Meron tayong Toyota Innova mga bossing. Ayaw daw ito mag-start. Tingnan natin.
Nakaw pa man?
No click, no start daw ito mga bossing. Tingnan natin. Start natin kung magigundo ba. Sabi ng may-ari, wala. Wala talaga. Tingnan mo natin yung mga fuse dito mga boss.
Usay kuha na to ba diferensya?
Wala talagang click. Wala din cranking.
Testing na ko imo amo.
Tingnan natin yung ano dito sa
Bala.
natin yung ano flashlight. U-turn. Wala dito nakalagay. Tingnan natin yung fuse muna. May nag-jumper dito. Ito wala. Meron. Ito sa loob. May mga fuse dito sa ilalim eh. Meron dito. Tingnan natin to. Baka makakuha tayo ng ano dito. Ito. May fuse dito.
Lakaw, lakaw. Lakaw.
Isa-isahin muna natin ito mga bossing. Baka may pumutok dito na fuse sa starter. Wala.
Yawa na ano, sa na. Pero kanang tester. Mahal ka na yan ang tester ya.
Oh, test. Oh, nagyapon na. Okay, mga ang niya. Okay. Wala nang problema nito. Start natin. Doon tayo sa starter mismo. Nandito yung starter niya mga boss. Ito yung starter niya. Yung relay niya dito. Wala naman siyang click. Kaya start position nga sir. Subukan ko lang pukpukin to. Sige.
Start.
Oh. Ulit. Sige. May hapin ka sir.
Hapin?
Oo.
Isang hapin.
Karton. Oo, oo, sa ilawom.
Ligid, kukuhan ka sa ilawom.
Tanaw sa ilawom. Okay naman yung mga fuse nila eh.
Igo ka daya?
Oh. <clears throat> Sa ilalim mga boss. Susunod tayo sa ilalim. Ito yung starter niya. Hindi ko muna ito mabidyo mga boss. Kasi yung ano dito. Yan mga boss, at dito na yung Toyota Innova mga boss na hinome service natin ay no click mga boss, no click, no start. Kaya bubuksan ko. Naglagay muna ako ng tanda dito mga boss para hindi tayo maligaw. Dalawang tornilyo lang naman ito mga boss. At meron pang dalawa dito sa ibabaw. Star screw. Ngayon mga boss, tingnan natin to kung bakit siya ayaw mag-ikot yung starter. Nung naging problema dito mga boss. Yan mga boss, ay buksan na natin. Yan mga boss, oh, tingnan nyo. Mukhang may problema tong sunog ata. O wala ng carbon. Buksan ko muna ito mga boss. Tanggalin natin tong number 12.
Try ko pa itong binukpok kahapon mga boss, mag-umikot siya pero ayaw tumuloy talaga. Kaya buksan natin. Tingnan natin yung ilalim, bakit ayaw siyang umikot. Ang naging problema dito mga boss. Ay mga boss, oh. Kitang-kita naman na ano, pudpud na ang kanyang carbon brush. You know, kailangan itong palitan mga bossing. Yung dalawang dito meron pa konti, pero palitin na rin ito mga bossing. Hindi naman siya stuck up. Ang ano lang, ang problema lang dito mga boss ay wala na siyang carbon, napudpud na. Tanggalin natin mga boss para makita nyo. At saka ito mga boss, oh, kaya itong linisan. Tingnan natin to. Ito yung pinaka pudpud niya, yung dalawa to. Pagtanggal nito mga boss ay ano rin nyo lang. Oh. Kung meron kayong long nose, mas maganda. Mga boss, labas natin. Yan. Yan mga boss, oh. Ito yung dahilan kung ayaw siyang mag-contact. Yan mga boss, i-continue natin to. Palitan natin ng carbon brush. Tapos ikabit na natin doon mismo sa kanyang sasakyan mga boss kung gagana ba mga boss. At update ko kayo mamaya. Yan mga boss, ito na yung ano mga boss, oh, bagong carbon brush. Oh. Palit na ako ng bagong carbon brush. I-ano ko muna, niliha ko muna mga boss kasi ano, mataas dito, hindi makapasok tong cover niya. Nga sikwatin lang natin tong ano sa ilalim, ito. Itong spring niya. Walang tayo ng pang sikwat dito ka. Tingnan natin tong carbon brush, ganyan. Yan mga boss, tulak lang natin ng bahagya para makapasok siya ng maayos. Yan. Importante itong mga lock mga boss ito. Na makapasok siya, baka mamaya mag-stack up yung carbon brush. Hindi siya didikit dito sa ano, sa kanyang stator. Kaya subukan natin ikabit mga bossing kung ayos na natin.
Kailangan nakapasok lahat yan. Sipatin lang natin ng ano, flat screw na maliit. Saan lang yung ano natin? Ito yan. Wala rin. Yan mga boss, malapit na. Baka natin to para sigurado. Double check natin yung higpit niya. Yan. Tapos dito mga boss. Ito yun eh. Yan. Tapos subukan natin to kung gagana ba siya. Mga boss, subukan natin dito sa battery. Meron tayong battery dito eh. Lagyan natin to ng kuryente. Yan. Tapos lagyan natin dito. Tapos ipitin natin ito dito. Ayan. Ito mga boss, shelter ko dito. Subukan natin kung gagana ba siya. Itong isa live, ito mga bossing galing dito. At ito naman ay ground. Ito mga boss, subukan natin. Ito mga boss. Tumunog na siya na ano. Yan mga boss, at natapos ko na itong starter, kakabit na natin sa dito sa Innova mga bossing. At susuong tayo dun sa ilalim para ano, maikabit natin yung ano, starter. Salamat.
Oh, pauli naman pud sila.
Yan mga boss, kakabit ko naman sa ilalim itong ano, starter niya. Ito mga boss, oh.
So muna tayo doon sa ilalim para maikabit na natin to. Buksan ko muna yung hood mga boss para ano. Ayan mga boss, medyo madilim tayo. Sa ilalim tayo mga boss. Dito ko lang ilalagay ito. Bit ko lang kayo mga boss, mamaya mga bossing kasi ano, walang tagahawak dito mga boss. Kaya kakabit ko lang muna dalawang tornilyo lang naman ito mga bossing. Yan mga boss, nakakabit ko na yung ano, yung starter sa ilalim. Hindi ko na nabidyohan kasi ano, walang taga-video at taka masikip dun sa ilalim mga boss. Kaya dito magkaalaman mga boss kung aandar ba siya o mag-cranking ba. Sige, subukan natin. Ito yung susi.
Kana isa ya.
Kini.
Oh, kani kana.
Kailangan itong tanggalin mga boss kasi live yung sa ano, puntang starter pagka masayad yun sa ano, bakal. Mag-spark yun sigurado. Kaya magtanggal tayo ng starter. Magtanggalin tayo ng isang battery terminal. Ah, si sir, ikaw na mag-start doon. Malakas ba yung ano? Sige, start. Yan, oh. Oo. Ulit, ulit. Oh. Ah. Bendix to niya. Bendix drive. So kayo, oh.
Ako? Wala.
Yaan na pala, ipaghinluan na nako. Yan, oh. Yung nakaraan, hinang-hina siya eh, hinang umikot eh. Ngayon, active na yung ano, starter niya. Pangatlong beses, sir. Patay mo ulit, pangatlo, para ano, may ano tayo. Sige ulit. Yan, oh. Ito mga boss, okay na to. Ito si sir, oh.
Lakas.
Oh. I-sketcher man namin dito eh. <laughs> Kaya mga boss, ito lang yung muna yung mga share ko sa inyo mga boss. Thank you sa manonood at sir, pati ka muna.
Shout out mga amigo na ko, always.
Taga-Bayugan.
Vegan.
<laughs> Thank you very much at don't be a parts changer.